Hello! Kumusta kayong lahat? Welcome to my Kamingming. Tapos na silang kumain at naglalaro sila ngayon. Oh, tingnan, ang ganda ng laro nila. Kasi tapos na silang kumain. <laughs> Ayan. Ayan sila. Ayan na. Ayan. Ayan. Kala namin may lalaki. Si Sam. Oo, kala namin may lalaki. Puro pala babae silang apat. Ayan o, oh, yung isa may pangalan na. Ayan o, oh, ayan, nilalaro nila yung buntot ng nanay nila. Ayan o. Ayan, tingnan niyo, tingnan niyo. Ayan o. Up, up, up. Ang cute-cute nila. Oh. Ang cute-cute nila. Oh. Ayan. Ate Ina. Ate Ina. <laughs> Yung buntot. Eh. Yung buntot na laro. <laughs> Ang cute-cute niya. Oh. Ayan. <laughs> Yung isa nandoon siya sa sahig ko. Nandun sa, ano, sa walis. Nandun sa walis. Di ba? Ang cute-cute nila. Thanks for watching. <laughs> Ayan. Ang cute-cute. Ayan na. Ala, tingnan mo, naglalaro. Naglalaro sila, naglalaro. Ala! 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 Ala!